Tabas ako ng damo rito. Nakakita ako ng iguana. Ayan o. Sabihin ako makakita ng iguana. Kita niyo ba? Ayan, ayan o.
Hmm.
Nakakita iguana. Huwag mo na yan, ah. May iguana rito eh. Ayan o. Kita nyo? Kita nyo yung iguana, ayan o. Ayan. Nahuli ko yung ano niyan eh. Kita nyo ba? Ayan o. Ayan ang iguana. May iguana dito sa multinational. Nahuli ko yung kapatid niyan eh. Akalain mo meron dito sa multinational ng ano? Iguana. One, wag one, maingay one. Ayan siya. Ayan. Kita nyo? May iguana dito sa multinational. Ayan. Hirap hulihin yan eh. Pero nahuli ko yung kapatid niyan eh. Ayan, tignan mo ito. Nagtabas kasi ako ng mga damo rito. Ito, siguro dito sila naninirahan ito sa punong manggang to. Ito yung mga tinabas ko. Ayan yung mga tinabas ko. Nakita ko dyan yung iguana. Ayan. Tapos ito yung kapatid niyon. Nilagay ko muna rito. Ayan. Nandito yung kapatid niyan eh.
Buksan na
Tanggalin mo yung bato. Yung bato lang. Ayan, nandiyan sa loob. Ayan. Uy, wag lalabas yan dyan. Yan, nandiyan siya eh. Mamaya pakita ko sa inyo. Papakulan din natin yan. Kawawa naman eh. Pakulan natin.
Pakawalan.
Eh, yan na, yan na.
Pakawalan.
Makakawala na. Ayan, nakita nyo? Ayan oh. Oh. Ayan oh. Sumisilip siya oh. Ngayon, pakulan na natin yan.
Tara, pakawalan na natin.
Hmm.
Pakawalan na natin pa.
Hawakan mo, videoan mo, one. Pakulan na natin. Dito tong camera. Tutok mo. Pag ganyan na, pahiga lang.
Camera.
Pakulan na natin siya. Dito sa ano, puno. Kasi kawawa naman. So, diyan mo. Tutukan mo siya.
Para makasama din siya, eh, no?
Kasi kawawa naman, walang kasama to para makita niyo yung kapatid niya ron.
Oh.
Oh, nasog ka doon. Yan, dyan.
Napapakawalan na natin siya. Ayan na siya.
Sana? Ayun oh, laki ng buntot.
Ayan na siya, oh. Lumaki siya, no? Parang nagalit, no?
Mm-mm.
Nag-iba ng kulay.
Huh? Nag-iba ng kulay.
Oo, nagano siya, matapang siya, oh. Kita niyo ba? Ayun, oh. Sige na, malaya ka na. Hinuli lang naman kita, gusto lang kita makita, pero kasama mo na yung kapatid mo.
Tumingin eh. Tumingin eh, no?
Sige na, huwag ka nang matakot. Malaya ka na, ha? Nagka-phobia ka ba? Sige na. Malaya ka nang mabuhay dito kasi dito may mga puno eh. Diba? Ano masasabi mo sa ano, iguana? Maging malaya siya.
Ang galing. Ay, malaya.
Sabi mo maging malaya siya, magpalaki siya.
Ay, malaya ka.
Magpalaki ka. Gusto niya kasi uuwi. Yan o, yan na siya. O, yan o. Kita na sila ng kapatid niya.
Saan na?
Kikita na siya ng kapatid niya. Ayan o, kikita na sila. Yan o, yan o.
Ano?
Saan lang?
Saan yung kapatid niya?
Nandiyan yung kapatid niya. Yun o, yun o, sa taas o, yun o, yun o.
Saan?
Ayan.
Makita.
Ayan, magkikita na sila. Kita nyo?
Sumisigaw yan pa?
Ayun yung isa oh. Kita nyo yung isa?
Di naman namin nakita eh.
Medyo malabo eh. Ayun yung kapatid niya.
Saan ba?
Saan lang? Ayun yung kapatid niya. Yun.
Uy.
Kita niyo yung kapatid niya?
Oo. Ayun no.
Tapos, ito yung nahuli namin na
Iguana.
kapatid niya. Ang ganda niya, no?
Laki ng buntot to.
Kawawa naman kasi pag kinulong natin siya na dito makakalaya siya eh.
Dapat jar ng dyaryo eh.
Ayan siya, oh.
Dapat jar ng dyaryo.
Malaya na siya. Okay na. Ayun yung kapatid niya.
Para makita. Eh, Michelle ulit.
Ayun, oh.
Michelle.
Kita na silang dalawa. Kawawa naman pag kinuha natin. Ito malaya silang muwa.
Ang daming shell, no?
Ayan oh. Ayun, nagkita na sila, oh. Naglalab na sila, Von.
Saan?
Sabi kasi,
Saan? Saan? Saan sila? Saan sila?
tumakbo na eh.
Nagkita na sila.
Oh, ang dami kong nakitang ano. Pakita mo nga ito pa. Pa.
Ayan, nagsama na silang dalawa.
Ito oh.
Bye-bye! Thank you for watching.